Hello guys! Welcome back to my channel. So, for today's episode, pag-uusapan natin ngayon kung magkano yung tram and bus ticket dito sa Zagreb, Croatia. So, nakabili ako ng 10 pieces, 10 pieces na ganito, yung ticket dito sa Croatia, 10 pieces na ticket, pang ano ko doon, pan siya maganyan sa tram. Wala pa yung pang ano ko, pasakyan ko. 10 pieces worth. Yung isa is 53 cents. 53 cents lang yan siya, guys. 53 cents, 30 minutes. Itong 30 minutes na to, saan ka na nakakapunta? Like, kahit saang lugar, like, it's 30 minutes. 30 minutes, guys. One ticket, 30 minutes or 30 minuta. 30 minutes, 53 centi only. That's, yes, I'm going to work. So, I'm here at Masishiba. Sorry. <laughs> Tingnan nyo nga yung buhok, guys. Galing ako lang naligo. Galing ako naligo. Yan, basa-basa pa yan. Outfit. Itong ano na to, pwede mo siyang iganyan. Pwede mo siyang iganyan. Tapos mamaya mag, ano ako. Mag, ano. Ay, yan. <laughs> Ayan, design. Wala, walang, yung gloves nasa bag. Yung gloves ko dito sa bag. Masyadong malamig dito ngayon. Yan. Masishiba. Naghihintay ako ng tram. Itong tram na to, saan na to nakakapunta? Papuntang, ano, work. Wait, ito na yung gagamitin ko. 53 minutes, karticu. Saan saan na <laughs> nakapunta nitong 30 minutes. Minsan nga, nakakatipid nga minsan dito eh. Ayan siya. 53 cents only. That's the Zet bus. Elect sa ano, for bus and tram. Bus and tram there. 53 minutes na to siya. Tapos, ayan siya. Z. Z ba yan? Z. Love. Yeah. Then, yes. So, mamaya, wala pa yung tram na sasakyan ko. Yung sasakyan ko na tram is for Dubic. Nakabili ako ng 10 pieces na tram, ay na, <laughs> tram ticket or bus ticket for 10 pieces. 53 cents times 10 is 5.30 euro or 5 eura i 30 centi. That's this karticu. Nag-uusok. <laughs> Nag-uusok yung bunga. Na, meron din naghahantay dito. Ayan, hair. Yung hair ko is so basa.
Ayan siya. Meron din. Meron din naghihintay dito na ano, mga lokal. Ayan, so, ayan guys. 53 centi. Wala pa. Dubrava lang yan eh. Yan, may dumaan. Meron siyang dumaan pero ano lang. Hanggang Dubrava lang. Tayo, pupunta tayo ng Zoo Beach. Next ata, next. Next na yung susunod. <laughs> Next na susunod. Susunod na ata yung ano, to Do Beach. 53 cents only. Hindi ko lang sure kung magkano yun sa peso. Ito yung isang Mlinar dito banda. Then, yan siya guys. Karticu. So, ito, saan-saan ako makakapunta nito? <laughs> Saan ang halipalok? Yan na yung Do Beach. Dito na tayo sasakay. Sasakay na tayo dito. Yung bag ko. Pwede mo siya ganyan. Sorry. So, this is my hair is basa-basa pa. Galing. <gasps> Oh my God. Yan. Kamay ko nanginginig na sa lamig. Mamaya na ako mag ano, ito ay Do Beach. Ito na yung tram na pa Do Beach. Puno na naman. Ayan. Pa-punch tayo. Punch natin to. Ayan, naka-punch na. Punch natin dun. Ayan. Sige guys, bye.